two thousand twenty nang itanim namin ito guys na aming grafted pili. Mayroon po kaming two hundred pieces na itinanim noon at ito na po yung karamihan sa kanila ay mayroon ng bunga. Kitang-kita nyo naman at napakababa lang po nito talaga. As in mataas lang po siya sa akin ng konti. At last year po mayroon naman kaming itinanim mga four hundred pieces po yon. Sobrang saya lang guys dahil sa loob ng tatlong taon ay mayroon ng bunga yung aming grafted na pili at mayroon na rin kaming haharvestin pa sa mga susunod pang taon. At dahil marami pa kaming itinanim noon isang taon, mga after three years po ulit ay mas marami pa yung aming mga harvest na pili. Totoo naman talaga yung kasabihan na kahit nasa bundok ka, kahit nasa probinsya ka, magsipag ka lang. Ang kailangan talaga natin ay magsipag lang ay siguradong hindi magugutom ang ating pamilya. Pagdating ng araw ay meron tayong haharvestin ng mga prutas katulad ng mga ganito at marami pa po kami itinanim doon sa aming lupa para pagdating ng panahon as may marami pa kaming makukuha.